Ayan, ang ganda na Ate Rose ninyo. Ang headband ko, <laughs> hindi ako sanay mag-headband mga sisi. Sanay lang akong mag-pony. Ayan, ganito. Yung i-ano ko yung buhok ko, itali. Pero hindi ako sanay mag-headband. Tapos nag-try ako. Kahapon yung gamit ko is kulay brown. Tapos ngayon ay kulay gray na naman. Ayan, subukan natin <laughs> kung bagay ba. Okay, so positive lang tayo mga sisi. Kailangan smile lang. Ayan, para maswerte ang ating tindahan kapag ang nagbabantay ay palaging masaya, happy ang ating puso. So napansin nyo ba yan? Kung tayo ay parang tinatamad, tapos nag-aaway tayo ng ating mga partner, di ba? Mabigat ang ating damdamin. Observe nyo ba na parang mahina talaga yung ating tindahan? Pero kapag happy, smile lang, ayan, papasok yung blessing sa ating sari-sari store. Okay, so mga sisi, alam nyo ba sa panahon ngayon, kailangan na talaga natin ng malaking puhunan. Kasi nga, di ba, masyak tayo pag mag-grocery. <laughs> Lalo na't ako, pag mag-grocery ako, ayan, tapos nasa counter na ako. Lagi akong kinakabahan, check ng check sa aking pinamili kung magkano na ba, magkano na yung inabot ko. Baka ma-short ako. Hindi kasi katulad noon na halos limang cart, hindi pa makaabot ng 20,000. Pero ngayon, dalawang cart, 20,000 na, di ba? Di ba? Confirm mga sisi, relate ba kayo? Tapos ngayon may item ako from grocery. Na-shock ako, sabi ko kay Kuya Dave, ito lang? Tatlong ano lang, tatlong box lang ang liit, nasa 4,000 mahigit. Tapos napakaliit ng box, tapos napakagaan pa. Hindi ko pa na-open yun kasi nga isi-share ko sa inyo. Pero bago yan mga sisi, meron akong isi-share sa inyo. Ito'y dahil sa aking katandaan. Pero kukuha muna tayo ng upuan. Uupo ako kasi nga magchichika muna ako sa inyo saglit. Kasi nagsawa na kayo sa palaging pag-unboxing. So, kunting chismis <laughs> lang muna. Chika-chika. Ilagay ko muna yung aking CP kasi hinawakan ko lang siya. Wait lang. Okay, so ayan. Ayan, dumi ng kamay ko. Ayan, may bandage pa tayo. So mga sisi, alam nyo ba? Nung isang araw, share ko lang ito sa inyo, ha, na-mental block talaga ako. Ewan ko ba, parang ang sarap anuhin ng ulo ko. <laughs> Pukpukin. Ako na yung magpukpok, hindi lang yung ibang tao. Kasi nga, kami dito sa aming sari-sari store, kapag yung may mga kulang-kulang, hindi kami pumapayag, lalo na hindi namin kakilala, kahit na piso lang. Kulang ka man ng piso, ganyan. Pero pag kilalang kilala talaga, papayag kami. Tapos, nung isang araw, may bumili sa akin ng 8 keratin, 10 keratin pala, di 8 pesos ang keratin, 80 pesos. Tapos, nagdagdag siya ng Dove na shampoo, 7 ang isa, 5 yung kinuha niya. So, 35 pesos kasi 7 lang man yung shampoo ko.
Ngayon, pagbigay ko sa kanya, ang total lahat is 115, 35 plus 80. Tapos nang inabot ko na sa customer ko yung shampoo and conditioner, 115 yung total ng binili niya lahat. Tapos pag abot niya, 100 lang yung pera niya. Tapos nakalagay na kasi sa plastic lahat. And then, sabi niya, kulang lang po ako ng 15 pesos. Idaan ko lang mamaya. So, sa wala akong ano talaga, wala akong reaksyon na malaki yung balance mo. Kasi minsan, pag may bibili, halimbawa 20 na lang yung sobra ng pera nila. So, yung 20, yun na lang yung kasyahin niya na ipangbili ng shampoo. So, dapat bawasan ko yung shampoo niya. Kung ano lang yung amount na dala niya, kasyahin na lang sana yon. Yun yung sabi ni Kuya Dave sa akin. Ba't pa daw ako pumayag? Ang problema lang, kasi sabi niya na idaan ko lang mamaya. Tapos sabi ko, o sige. Nung tumalikod na siya, naalala ko na hindi ko pala nakita yung pagmumukha niya. <laughs> Kasi natatakpan siya dito sa harapan ng mga paninda ko. So ngayon, kasi ang ano ko sa kanya, yung parang yung ano lang niya ng katawan ko, ano siya kalaki, parang familiar lang sa akin yung katawan niya na suki namin dito ng mga dalaga. Mayroon kasi mga dalaga dito na nakatira dito sa amin, tapos nagtatrabaho sa isang bangko. Tapos, ang ano ko sa kanya, isa siya doon kasi lagi ditong bumibili, dumadaan, bumibili. Akala ko, ewan ko lang ba talaga mga sisi, basta sa palagay ko, isa siya doon kasi ano ko sa katawan niya, kasi hanggang dito lang yung nakita ko sa kanya kasi nakaganyan lang siya dito tapos natabunan ng paninda ko. Tapos sabi ko, sige. Tapos, hindi ko man lang sinilip yung mukha niya, tinitigan ko, tinanong yung pangalan niya. Basta pumayag lang ako kasi kampante ako na isa siya sa mga dalaga na dumadaan dito. Ngayon, ilang araw na, nagtanong ako kay Kuya Dave, may nagbayad ba <laughs> sa'yo ng 15 pesos? Sabi niya sa akin, sino pala yun? Sabi ko, parang yung taga dyan lang na yung mga dalaga dito na nagadaan, pero hindi ko nakita yung pagmumukha. Sabi ni Kuya Dave, di ba sabi ko sa'yo, pag ganyan na 15 pesos, wag ka nang pumayag kasi 15 pesos, isa pa, hindi mo na sure yung mukha. Sabi ko, anong nangyari sa akin? Parang na mental block talaga ako na kahit na tingnan ko man lang, titigan ko man lang yung mukha niya, at least, ma-sure ko talaga na siya talaga. Yun yung ano sa akin <laughs> mga sisi. Ewan ko lang. Tapos ngayon, Lunes na, inoobserbaran ko kung may babae ba dito na, basta alam ko parang chubby siya, na magbigay ng 15 pesos. So sabi ko na lang kay Kuya Dave, Huwag ka nang magalit sa akin, bayaran ko yung 15 pesos. So, lesson learned na lang sa akin yun na sa susunod pag may kulang, kung papayag man ako, titingnan ko talaga yung mukha. Hindi ko talaga tiningnan yung mukha niya. Alangan naman pagdadaan dito yung mga kababaihan, tatawagin ko, oy, oy, sino sa inyo doon, di ba? Parang nakakahiya naman. Tapos, nasa kanya na lang din yun, yung babae. Dalaga pa naman siya. Kung marunong talaga siyang magbayad, bayaran niya talaga yung 15 pesos lang naman yun mga sisi. Pero kahit sa napakaliit lang na bagay, kung ikaw na tao ay mapagkatiwalaan ka, kung ano talaga yung pagkatao mo, dyan makikita kung ano ang tunay mong ugali. So kahit piso man lang yan mga sisi, kung ikaw ay mabuting tao, magbayad ka talaga. Diba? 15 pesos man lang yan, dalaga ka pa naman. Sabi ko kay Kuya Dave, hayaan mo na lang yun. Lesson learn ko na lang yun. Na sa susunod, kung papayag ako, titingnan at sisiguraduhin ko talaga yung pagmumukha niya na siya ba talaga yun. Kasi marami naman kami mga customer dito na mga tabaching-ching. <laughs> Yun lang yung i-share ko sa inyo mga sisi. So, comment down below kayo kung minsan ganyan din ba. Wala namang ano, wala namang ibang customer, siya lang. Basta sa akin lang, alam niyo naman, napakamakalimutin ko rin kasi mga sisi sa edad ko na ngayon, napakamakalimutin ko na talaga. Ayun, yun lang. Yun lang yung <laughs> konting na-share ko sa inyo na parang na mental block si Ate Rose ninyo. Okay, so dito tayo mga sisi ko. Ito yung sinabi ko sa inyo na worth 4,000. Ito lang, tatlong box lang. So sisilipin natin yan kung ano ba ang mga laman yan. <laughs> Alam ko naman mga sisi, ipapakita ko lang sa inyo kung bakit siya umabot ng 4,000, tapos ganyan lang, tatlo lang. Okay, dito pala sa maliit na box na sabi ko na napakagaan. Ito pala mga sisi, kaya pala umabot ng 4,000. <laughs> Ayan, night use na Modest, tapos 10, ito, yung malalaking sisters na night use. Ayan, 10 yan siya. And next box, ito mga juice. Tang na pomelo, tapos dalawang pineapple. And Nestea na lemon. Tapos ito pala mga sisi, kaya siya umabot ng napaka <laughs> 4,000. Ayan. Kasi nga, meron tayo ditong walong 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayan. Basta walong tie yan na Bear Brand. Kasi nga, pag makaabot ka ng 500 pesos pala, dinagdagan ko yung aking Bear Brand, ay meron tayong isang raffle ticket. Ayan, magkaroon tayo ng raffle ticket. Baka manalo pa sa Ate Rose ninyo. Kaya pala, dinamihan ko yung aking swak. Tapos, kumuha tayo ng mga maraming candies. 5 prutos ang kinuha ko kasi nga, di ba, magpapasko, yung mga kabataan, Magdala ng candy sa school kasi padalhin ng kanilang teacher, kaya kumuha tayo ng maraming prutos. And of course, syempre ang flat tops. Ayan. Tapos Oreo, ano na to, mga ketchup. Tapos next box, tatlong box lang ito mga sisi. Tapos need ko na itong i-display ngayon para mawala na ito dito. Ayan, makadaan na kami. Okay, to be continue tayo mga sisi. May namamasko lang kaya naputol. <laughs> Okay, ito Cloud9. Ayan, nag-add tayo ng Cloud9, Dutch Mill, tatlong Dutch Mill. Ayan, wait lang po. And syempre, nag-add tayo ng Nestle Cream kasi mabenta ang Nestle Cream ngayon. Ayan, save 15 pesos. Ayan, kumuha tayo ng lima nito mga sisi. Lima yan. Limang pares ng Nestle Cream. Tapos dito sa ilalim, mga Gatorade na siya. Tapos Chuckie na maliit at saka malaki. Ayan, Gatorade na siya. Tapos ketchup na may free na isa. Ayan. So, kaya pala umabot ng 4,000 kasi yung pinamili ko pala ay mamahalin. <laughs> Pero kung chichirya lang ito mga sisi, siguro nasa anim na box ito lahat. Pero mga mamahalin na item, kaya umabot ng 4,000 pesos. Okay, thanks for watching mga sisi love. Bye for now. Love you all.